I still remember.
Ito.
Ito lang naman isa kanina kumain, di naman sila kumain. May kumain kanina umaga ng kanin. Hmm? Ubusin mo yan.
Ito yung hose.
Ubusin natin.
Puro mainit. Init ang panahon. Init yung lugaw. Init yung kape. Patay. Ah. Ay guys, tapos na po ako kumain ng ano, nilugaw na arroz caldo. Sa Bisaya kasi namin, sa, sa Bisaya, nilugaw. To arroz caldo to kasi ano, may halo-halo na tong manok, itlog, tinimplahan na ba? Kasi arroz caldo sa mga nilugaw lang, lugaw lang kita sa amon haw.
Nya butang asin, ah, sus. Silbad ang kagutom sa una kay gamay ra magbugas. Nya kung lungagon nimo di man makasigo kay daghan-daghan man sa una. Ah, lugawon para daghan. O nya. Ah, sulbad, pamahaw. O, mura na mo sa una guys. Dayon wala na po'y paniudto. Wala na po'y kanon paniudto. Ah, ngita na po tunubog kasagbutan, ngita na po og saging. Ah, kita na po saging nito. Ah, mo na po'y paniudto saging, ano? Binta sa unang panahon kay kuan man. Ah, daghan kaanutan ba? Ato lang ka sa kaanutan makakita kag ubi, ah, apali, pero karon wala na. Ambot lang ka sa ubang lugar pero sa amoang area wala na kay kanaman kining puro na dagkong kahoy ba. Mga anot-anot. Ah, dugay-dugay na sad ko kay ata sa nanpala lagi ta aning layong lugar sa ma, sa disyerto nga lugar. Mo nang wala ta masayod kung napabaka siguro napa siguro kung napata sa bukid, no. Uh, pero mo lagi na uh, usahay aduna lagi kalainan atong kinabuhi kaniadto karon. Sa una nata sa kaanutan, uh, kasagbutan, <clears throat> wala ka kuan ko sa una sumok-sumok. Karon kay dagko na lagi, uh, balo na manarbaho, uh, mo nang uh, manarbaho ta sa layong lugar mo nang pero makabalik gyapon tag bukid aw sumok gyud ta kalibunan oy kay ano man diya man ta gagikan, no? Kung asa dapita ta gasugod didto kita mobalik sa mosugod tag sa dili mao man gyud atong padulngan, ano, balik kita sa ato ang uh, area nga ato natawhan. Hanggang dito na lang aking video guys. Bye bye. Thank you for watching.